Kamukha mo si Baby Emilio.
Pwede na pala si Emilio.
<laughs> Ayan na si Emilio, lumaki na. Patingin nga, ang pisngi na Papa. Ah, si Emilio na nga yan.
<laughs>
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay papunta ulit kami sa ospital at si baby po ay dadalhan namin ng gatas. Bali si Milot nga po ay nag-pump ng gatas niya at yun po ay tuwing umaga at hapon ay nagdadala po si White at saka po si Baldo ng gatas para kay baby. Yeah. Ako po ay sumama na rin para makausap si Doc. Gusto po nating makausap para malaman kung ano ang lagay ni baby at kung pwede nang ilabas. Sana naman po yung okay na gawa ng sabi ni Bal kahapon ay sabi daw nung nurse na nagbabantay ay hindi na daw madilaw si baby. Maganda na raw ang kulay. Yan. At pagkatapos noon mamaya pagbalik ay ako'y mamamalengke na rin ng pang-ulam natin. Dahil si Ate Gigi <laughs> ay nagpadala po. At yun po kay Whitey pinadala. Tapos yun po ay binigay na sa akin kahapon. At ang sabi ni Ate Gigi, yun daw ay pambili-bili ng pangulam ni Milot.
Na may sabaw.
Na may sabaw. Halimbawa ay panlaga, tinola, mga ganyan. Kaya thank you so much po kay Ate Gigi. At gusto ko rin pong pasalamatan yung aming mga butihing sponsor na nagpadala po sa amin. Si Ma'am Marisa Joe.
Marisa Joe. Yun ay nung time na kasagsagan na si Milot ay nandun pa rin sa ospital, hindi ka makontak, hindi makontak si Milot. So sa Tarashoot TV Facebook page siya nag-contact at saka sa email ko. So yun, nabasa naman kaagad namin ni Janet. Yun, nagpadala siya ng $100.
Thank you po.
At yun ay na-withdraw ko na at naibigay ko na sa iyo.
At yun, nung time na iyon naman na ibinigay mo sa akin, ay ako'y nagbabayad ako ng bill para sa paglabas ni Milot. At yun po ay naidagdag ko na doon. Kaya salamat po at yun po ay napakalaking tulong. Kaya thank you po ulit kay Ma'am Marisa Jong.
At Yes.
At meron pa.
Meron pa. Yun ay merong nag-send sa comment doon sa aking isang video ng super thanks. Yun ay parang sa Facebook, pwede kang mag-send ng star. Tapos mako-convert yung star sa pera. So ito naman sa YouTube ay super thanks.
Sila ay
Oo, dalawa yon, tig $100. Si Sir Eddie Consonji Jr., pasensya po kung mali aking bigkas ha. Yan, nag-send po agad-agad din nung mapanood yung ating video ng $100. At yung isa ay si Ma'am Mercedes Pascual. Yan, nag-send din ng $100.
So ito naman ay nandun pa sa aking ano. At kapag pumasok na sa aking YouTube ay agad-agad ko din ibibigay sa iyo.
At bukod po doon sa mga nagpadala po kay White, kay Ma'am Marisa Jong, kay Ma'am Mercedes Pascual, at kay Sir Eddie Consonji Jr. ay meron Meron din pong si Ate Gigi ay meron din pong mga nagbutihing sponsor na nagpadala rin po sa akin.
Kay Ate Gigi.
Si Ma'am Judy at si Ma'am Joanne po. Bali sila po ay nagpadala noong ako'y nasa probinsya. Bago pa po kami lumuwas ni Milot, at ang sabi daw nga po ay pandagdag sa mga gastusin sa pag-aanak po ni Milot. At
Nagpadala rin siya, nagpadagdag pa siya.
Nagpahinabol.
Nagpahinabol pa siya kay Janet. Yan.
Yeah, Thank you po.
yun naman ay, oo, Pang allowance natin.
Thank you po, Ma'am Judy at Ma'am Joanne, sa inyo po.
God bless po.
Kay Ate Gigi, thank you rin po dahil mamaya ay bibili nga po tayo ng Oo, pang-ulam-ulam ni Milot.
Nilaga.
Yan, thank you so much po. At bukod doon ay si Ma'am Irish ay nagpadala rin sa akin sa Western Union at mamaya ay magpapasama rin ako sa AUI kung saan dito may Western Union para makuha natin. Yan, at maraming maraming salamat po ulit sa aming mga butihing sponsor, Ma'am Judy at Ma'am Joanne, kay Ate Gigi, kay Ma'am Irish, kay Ma'am Marisa Jong, kay Ma'am Mercedes Pascual, kay Sir Eddie Consonji Jr. Maraming maraming salamat po at yun po ay talagang napakalaking tulong po sa amin, lalo po sa mga panahong ito. At nawa po ay pagpalain pa po kayo ng ating Panginoon Diyos.
Thank you po sa mga nagbigay po para kay baby at para po kay Milot. Malaking tulong po sa amin yun para sa mga pangangailangan po ni baby. Thank you po.
A few minutes later.
Ayan guys, at bali galing na po kami doon at naihatid na namin yung gatas ni baby. Tapos ay kami nagpa-update ng billing ni baby ay kailangan daw po namin mag-down ng ano para
Para di daw po gaano mabilis lumaki yung kailangan daw po mag-down ng 30 or 40 to 50.
Kaya ngayon po ay
Para di daw po mabilis gaano lumaki.
So ngayon po ay kami ay ako magpapasama kay White sa Land Bank para mag-withdraw at nang makapag-down para Oo.
Ng 50K. Down pa lang yun, di pa yun yung po.
Oo.
Sabi ng nurse sa'yo, ay okay na yung kulay ng skin.
Oo. Kinumusta ko kanina ay ano daw, parang kulay pink na si baby, tapos okay naman yung kanyang pagdumi.
Okay na rin yung kulay ng dumi.
Oo, tapos ay ang sabi niya sa akin, mamayang alas 6 ay ilalab uli si baby. Pag okay na, pwede na daw ilabas ng Miyerkules. Tapos nung nag-ano ako na sana makausap si Doc, punta ako doon sa secretary.
Ah,
Ayun, tumawag si Doc. Nung makausap ko si Doc, ang sabi naman niya ay
may pneumonia.
oo, may pneumonia daw. Yun ang sabi. Tapos ay depende pa rin daw sa magiging result ng lab kung pwede nang ilabas si baby o hindi pa. Gawa ng mataas daw nga yung kanyang bilirubin. Baka daw abutin pa ng 7 to 10 days bago pa daw ilabas. Pwede namang mag-home request para mailabas si baby.
Pero di yung ang problema lang po, hindi na daw po nila ma-monitor si baby.
Oo. Kaya lang pag inilabas, hindi na nila mabibigyan ng gamot si baby. Oh, pero may mga ibibigay naman silang mga may ireresetang mga gamot para kay baby kung sakali na i-ano namin, i-home request. Ayun, ay kakausapin pa rin natin si Milot kung anong plano niya. Kung mag-home request na lang tayo para mailabas si baby o diretso pa rin hanggang 7 to 10 days.
So, let's go.
Oo,
Magwi-withdraw ka.
So, ayun, ipag-pray pa rin po natin si baby para sa kanyang mabilis na paggaling, para lumabas na. At si Milot ay talagang namimiss na si baby.
Bayo naman.
Pero ka namang ilang araw nang hindi nakikita.
At
Ay hindi naman si Milot makapunta dahil nga matatagtag.
hali dito lang.
Ayan guys, at nandito na po kami sa Land Bank. Kaso hindi po ako naka-withdraw dahil holiday po. Ayan po, at bali kami ay dumaan na po ni White doon sa Cebuana dahil kinuha ko na po yung padala ni Ma'am Iris. Maraming maraming salamat po at yun po ay dinagdag ko na para doon sa pang-down.
Thank you po.
Ayun, bali nakapagbigay po ako kay Bal ng pang-down at ngayon po ay inaantay lang po namin si Bal. At ayun, maraming maraming salamat po sa ating butihing sponsor kay Ma'am Iris na nagpadala sa akin ng 8K at yun po ay dinagdag ko na po na pang-down po ni baby sa ospital. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyo.
God bless po.
Sana po ay more blessings pa po sa inyo. O sige po.
Ayan po si Ate Nels, nabili ng beef panglaga para may sabaw. Yan po ay malaking tulong sa para magkaroon ng gatas si Camelot. Ang sabaw. Kaya ang aming ulam ngayon ay laging may sabaw. Kaya naman si Andres ay tuwan-tuwa rin at mahilig din sa sabaw.
Thank you po.
Salamat, boss.
Ayan po, at thank you ulit kay Ate Gigi. Ngayon naman tayo ay bibili ng ano, repolyo. Tapos may mga nag-comment na wag daw lagyan ng luya, yun daw ay nakakaano ng gatas, nakakapagpapigil. Kaya yung ating ano, hindi natin lalagyan ng luya.
Ah, ganun. Ayun kayang ano, yung tanglad.
Ay, siguro, oo, pwede siguro.
Pwede.
Yun na lang ilalagay natin, tanglad.
Yun yung nagpapatanggal ng lansay.
Oo. Ayan po, at kami pauwi na. Bibili na lang po kami ng repolyo. Thank you po ulit kay Ate Gigi. Nandito na po kami sa bahay at kami po ay sobrang nag-aalala kay Baby Emilio dahil yun nga po, siya po ay pinophototherapy, ay baka daw po abutin pa ng 7 to 10 days si baby doon sa ospital. Tapos ang isa pa pong ipinag-aalala namin ay si baby po ay may pneumonia. Sana naman po ay magamot agad si baby.
Binibigyan naman daw po mama ng mga antibiotics.
Ginagamot naman na. Sana naman
Sana po bukas po ay itetest po si Baby Honey.
po maging okay na po ang mga result. Talagang ako'y kanina pa ay parang mabigat ang dibdib eh. Sobrang nag-aalala na po ako kay baby. Sana po samahan niyo po kaming mag-pray. At sana po malagpasan ni baby yung mga sakit para makauwi na rin po siya, makalabas na, para po makasama na po namin. Yan po, at bali magluluto na po ako na yung binili kanina na panlaga na karning baka. Ay kukuha po ako dito ng salay. Marami po ditong tanim na salay. Ayan po. Tsaka meron pa po yung isa. Ilalagay po natin dun sa panlaga. Bali hindi ko na nga po lalagyan ng luya.
Yan, kukuha na po tayo. Dadagdagan ko na lang po ng tanglad o salay para malasa po sa sabaw. Masarap po ay lasang-lasa po ang ano, tanglad. Marami naman po ito. Kaya dadagdagan ko na po yung tanglad na kukuhain ko. Ayan po at bali nagluluto na po tayo ng sinaing. Tapos po ito yung ating nilaga. Tapos ayan po ang ating gulay, repolyo. Mamaya na lang po natin ilalagay ito kapag luto na at malambot na yung karne. Ayan po at bali sina White ay bagong gupit.
<laughs>
<laughs> Si White lang pala, si White. Bali sila po ay lumabas at namili ng kaunti pa namin ditong mga Pangangailangan.
grocery. Dahil may nagpadala. Si Ma'am Carol and Sir Alex. Nagpadala ng 5,000 pesos. So yung 3,000 daw ay ibigay ko sa iyo para makatulong sa inyo ni Milot. Ang problema ay hindi ko na-withdraw sarado yung ATM. May bukas na lahat tayo na may everyday na may tuwing umaga napunta dun sa Tagaytay, naghahatid ng gatas.
Ay, di bukas na lang.
Oo. So sinabi ko sa iyo kahit wala pa, pero sure na pinadala na niya pero hindi ko pa maibibigay ngayon.
Thank you po.
Ay sinasabi ko na para kahit papaano yung maibsa ng <laughs> dahil para malaman mo ba na may nandyan silang nagmamahal sa iyo, tapos maraming nagpi-pray sa inyo, ni Milot, ni Emilio. So yun, thank you so much. Bukas ko po ibibigay kay Ate Nels.
Thank you po.
Yes. God bless you more and more.
Sila ay sina Ma'am Carol.
Ma'am Carol and Sir Alex. Yan. Okay, kami pareho na ng buhok ni Andres.
<laughs> Nakita ko si Andres ay nakatingala kaya kinuha ko.
<laughs> Pareho na kami ng buhok.
Thank you po kay Ma'am Carol at kay God bless you po sa inyo.
Sir Alex. Yan. Yes.
Malaking tulong po yun sa pandagdag sa mga gastusin po namin dito. Lalo na sa ospital ni Baby. Yung kay Milot ay okay na po dahil nakalabas na si Milot. Si Baby na lang po yung aming pinapagamot.
<laughs>
Kaya thank you po ulit, Ma'am Alex and Ma'am Carol. At sa lahat po ng aming mga butihing sponsor, maraming salamat po. More blessings pa po sa inyo. At yun po ay talagang malaki pong tulong sa amin. Ayan guys, at bali malambot na po yung karne at inilalagay na po ni White yung gulay.
Gulay.
At si Bossing po ayan po at ka-video call ko. At kinukumusta yung apo.
Ayan po, ka-video call ko po sila. Ah, si Dudot, nasaan?
Ba't ayaw pakita? Mataba na. Nagbasti ko. Aray.
Pag-pray ninyo si baby ha, para gumaling agad, Nini.
Bay, nagbasti ko yung pa yung dalawa ni Kay.
Buseng. Patingin nga, Buseng, ng iyong mukha.
Si Joanne.
Mukha mo si Baby Emilio.
Pwede na pala si Emilio.
<laughs> Ayan na si Emilio, lumaki na. Patingin nga, ang pisngi na Papa. Ah, si Emilio na nga yan. <laughs> Sige, kumain na kayo.
Hindi pa, busog yata ito sila. Busog pa kami.
Ah.
Ako, pati pa rin nini. Ito, muna ko, tapos pakain ng aso.
Ay, sige.
Bukas pinakain ko lang ng tinapay.
Ayan po, at ito na yung niluto natin na nilaga. Ayan po si Andres at kumakain na.
Thank you so much po, Ate Tita Nels. Sa nilagang baka.
Thank you so much kay Ate Gigi.
Thank you po, Ate Gigi. Kumakain na si Andres.
Na.
Paunahin ang kumain at antok na. Kanina pa nga yan parang nagmamanya. Ayan po si Milot at kumakain na po.
Aba, masarap. Lasang-lasa nga po yung tanglad. Ikaw, Mama.
Sige. Yan, Milot, ay from Ate Gigi yung pang-ulam mo ngayon.
Thank you po, Ate Gigi. Masarap nga pala itong kanin, kaya nagustuhan ni Andres. Andres.
Padala si Ate Gigi para daw meron kang pang ulam-ulam na may sabaw para si baby ay mayroong gatas.
Malambot na rin po yung karne.
Ang matamis na papaya.
Wow, nakasarap. Pampalambot ng dumi.
Sige, lagay mo na lang. Kain po.
Sarap.